Tapos meron na naman parating na ano, roto, uh, may sakay siyang ano, kolong-kolong, single mga kabukid. Galing yan sa dulo, sa may gawing Paralaya.
Boss, pwede po ba makisuyo, makiusap?
Pwede po.
Mauna po pasyente. Sa J B L po eh.
Ay, meron pong pasyente?
Opo.
Ay, opo, sige po, pwede po.
Kaya pasyente.
Papakiusap po natin dito. May, meron po daw pasyente.
Kaya pasyente.
Tricycle.
Nasa ano po? Nasa owner?
Ay, ne.
Tricycle po.
Ah, sa tricycle. Meron daw pasyente, mga kabukid. Makikiusap lang. Na may maiuna na.
Tayo po, tayo po, ne. Yan, ne.
Ay, pa paki ano na po natin.
Wa, una tayo na ila. Una tayo na tayo na.
Ah, iuna na natin. Eh, papakiusap natin. Pero ibababa muna itong mga sakay nila, mga kabukid.
Una yun na yan ito pasyente.
Atin, atin makasabi, ating pasyente pa J B L.
Oh, oh, magkaya, una tayo na sa una na sa ganyan. Kaysa sa motor, pati motor.
Makamotor ya mo. Owa. May motor na nakikiusap, ah, ano daw sa pasyente.
Oh, ba babalik ko, babalik ka.
Eh, dadalhin sa J B L, mga kabukid.
Una yun na, may ma... Uy,
Ay, pa-priority na. Ito yung sakay niya, dalawang ano, dalawang kolong-kolong, mga kabukid. Ito, maganda yung trailer ni Kuya. Madaming naisasakay ito. Bababa nila yung ano, yung sakay nila galing ito ng ano. Galing to ng Paralaya, Gulap, mga kabukid. Ah, naglinis yata. <laughs> Da- dalawa yung sakay. Ay, baba na yung isa, isa na lang mga kabukid. Tapos babalik na dun. Sa kabila. Kukunin nila. Marami silang nakapila dito. May yung hand tractor tsaka tong ano. Yung rotong may ano, trailer. Marami. Kaya anong oras yung lumarga, bumiyahe? Maaga yata kayo lumabas.
Tapos na twenty-four oras.
Oh. <laughs> Maaga, alas kwatro. Alright, naibaba na. Sasakay na yung ano, yung mga pasahero, yung iba, yung kabila, mga kabukid.
Saan pasyente?
Merong pasyente kasi dito nakiusap, pero by pila to. Pero siyempre, priority yun, mga kabukid.
Ay, una, una, emergency.
Dadalhin, oh, da, emergency to, eh. Dadalhin ta daw ng J B L. O yan, sasakay. Baba muna, op, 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 op. Op muna. Wag muna. Oo. Si Boss Alden, mga kabukid, ayan. Sige, sige.
Wait lang, wait lang. Hawak ka muna, hawak ka muna. Lalagyan mo na ng safety. Safety first, siyempre mga kabukid. Sige, sige. Alright yun, naka, ano na, nakalock na yung gulong niya sa harapan. Napano po si ano, si, napano po yung pasyente?
Ano po to eh, yung
Paguli po.
Ah, may ano, may bakal sa paa. Sa kabila. Yon. Nailak na yung ano, wala nang ano yan, tapos tatali pa. Ma'am, saan pa po kayo galing, ma'am?
sa
Saan po? San Ildefonso. Ingat po kayo, ma'am. Sinakay nila dalawang motor, mga kabukid, yung isa kolong-kolong. Tapos tatali nila para sa safety. Yung mga dumadaan dito, maaga po silang lumalabas yung mga nagsasakay na to. Kaya okay lang po kahit maaga kayo. Sir, saan po kayo galing, sir?
Mapaniki sir.
Ah, Mapaniqui lang po. Pupunta po kayo ng Arayat. Ingat po kayo, sir, ah.
Ano nga tago, ipasok ko sa loob.
Eh, sigurado. Si Boss Alden talaga, oh. Aga din dito, boss, ah.
Titignan ko yung kalabaw ko doon.
Ah, yung kalabaw mo, madaming kalabaw to, mga kabukid. <laughs> Ano, trese.
O, tao!
Oh, ta tao daw, baka may gusto. Sumabay. Nagtatawag po sila, tao, kasi pwede pa dito yung tao. Walang tao daw sasakay, baka merong gusto. Wala. Ma'am, ingat po kayo dyan, nahahawak po kayo dyan, oh, kasi may lubak po doon sa gawi doon eh. Lalarga na sila. Alright, lumarga na sila mga kabukid.